Tumayo si Ramel sa tuktok ng mall habang umiihip ang hangin. Dinadala ang amoy ng pulang buwan na tila muling bumabalik. Tahimik si Bantay sa tabi niya, ngunit ang kanyang balahibo ay nakataas, isang senyales na may mas masamang presensya sa paligid. Tahimik ang syudad, pero sa ilalim ng katahimikang iyon, may gumagalaw sa dilim. Biglang sumindi ang amulet ni Ramel ng matingkad na asul. Isang direksyon ang tinuturo nito. Ang abandonadong building sa may Cubao na matagal nang sinasabing may naglalakad sa bubong. Sa pagpasok nila, ang buong lugar ay puno ng graffiti, sirang pader, at kalat. Pero may isang nakakatindig balahibong kakaiba. Lahat ng CCTV ay nakatutok sa iisang direksyon. Sa pinakamadilim na koridor, dahan-dahang naglakad si Ramel. Sumusunod ang mga pulang ilaw ng CCTV. Parang may mata ng halimaw na nakabantay. Pagdating nila sa dulo, biglang sumindi ang mga lumang monitor. Lumitaw ang mukha ng isang lalaki. Maputla, payat, at may itim na ugat sa mukha. Hindi tao, hindi rin aswang na pangkaraniwan. Isang nilalang na nag-adapt sa modernong panahon.
Kami ang bagong lahi, Ramel. Hindi mo na kami kilala. Lumang panahon na ang pangangalmot sa baryo. Ngayon, nasa internet na kami.
Unti-unting nagbago ang mukha nito, naging mas mahaba ang panga, lumabas ang mga pangil, at ang mga mata ay nagliwanag na pula at berde, parang night vision camera.
Ako ang tagapagbantay ng hari, ang unang modern aswang.
Bago pa makagalaw si Ramel, sumulpot ang apat na nilalang sa kisame, bumaba ng mabilis na parang mga spider, may metal sa kanilang likod, mga antena, mga sensor, at sa kanilang balat, may naka-embed na cold LED chips na kumikislap parang makina. Hindi umatras si Bantay. Sa halip, kumislap ang mga mata niya ng bughaw at kumalat sa katawan ang asul na apoy. Tumalon siya sa unang halimaw, kinagat ang metal na braso. Pumutok ang spark at bumagsak ang aswang na parang sirang robot. Si Ramel naman ay humugot ng kanyang modernized silver blade. May ukit na lumang simbolo pero may glow na parang futuristic tech. Sa loob ng madilim na gusali, umingay ang mga lagutok ng metal, ang pagsabog ng LED implants, ang sigaw ng mga halimaw na nag-aagaw buhay. Habang lumalaban si Ramel, may boses na nagsalita mula sa mga speaker.
Hindi mo kayang pigilan ang pagbalik ng hari, Ramel, dahil ngayon, mas malakas siya kaysa noon.
At biglang bumagsak ang isang pader. Isang napakalaking anino ang lumabas. Hindi pa kita ang mukha, pero sapat ang presensya nito para tumigil ang tibok ng puso. Isang boses na malalim, galing sa ilalim ng lupa.
Nagising na ako.